Yes! Good afternoon, good evening, good morning. Welcome to my vlog 357 Olive Kitchen. Andito na naman po si 357 naghahatid sa inyo ng bagong vlog niya na mapanood ninyo. Kaya huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at hit nyo ang notification bell para lagi kayong notify sa aking mga ibablog pang susunod. Yes, tara. Today my vlog is walking day and night. Ayan, nagsimula ako ng 5:30 hanggang sa inabot na ako ng gabi. Kaya manood lang po kayo sa aking pagbablog na to at kung saan ako makakarating. Ayan, may sunset na. Yes, ito yung pinagjajagingan, daanan ng bisikleta dito sa may lugar ko sa HongKong. Ayan, dyan ako nagtatakbo minsan at naglalakad. Ayan, nadaanan ko ang bulaklak. Kaya akin nang pinicturan, binidyo, at mahilig po ako sa bulaklak. Ayan, maglakad-lakad pa rin, lakad-lakad, may ilog diyan. Ayan, pinicturan ko din ang mga building. Nakakatuwa at makikita ninyo pag gumabi na. Habang ako'y naglalakad ay inabot na ako ng gabi. At may pagsasayaw pang are! Ay tunay na si 357 ay nagsasayaw pa din eh. O, yan. <laughs> Kita ninyo? Oh, pang pa-good vibes lang ba? Ayan, hala, sige, manood po tayo kay 357 Olive. At ito na nga po, gumagabi na, ay may bridge akong tinawid. At ayan, pupunta tayo sa park na iyan. Papunta sa park. Ayan, may bridge akong tatawirin at papunta naman sa park. Ayan, inikot-ikot ko muna ang aking video. At ayan ang park na ating are ang park na papasukin ko. Ay kakatuwa din at inabot na ako ng magdidilim na. O ayan, nagsindi na ang mga ilaw at nakakatuwa sa park na are. Ayan, minsan ang umaga diyan ay puno ng matatanda, mga elderly. Mga nag-exercise sila, nagmamaritisan din. <laughs> Nakakatuwa. O, ayan.
Basa-basa lang tayo diyan. Tapos, may pa-exercise din diyan si 357 sa loob niyan. <laughs> Tinsoy, oh, alam na si 357 ay nasa Tinsoy sa HongKong. O, di ba? Ang ganda ng ilaw. Dumidilim na siya, kaya manood po kayo sa aking vlog na ito ay 357 Olive Kitchen. O, ayan, ang isa pang pag-good vibes si 357 Olive Kitchen. Panoorin niyo po. Ay, aray, naispatan aray ni 357 dini sa park. Ay, gusto maging bata o gusto maging matanda. Ay, mag-exercise lang naman tayo. Doon lang sa steps na iyon. O, ayan, sa 357. Ay, di pa. Sayaw-sayaw ng ganyan. <laughs> Ay, nakakatuwa. O, natuwa lang ako kaya ako'y nag-exercise to ng gayaan. Ay, yung matatanda ay dapat ay nagagayaan na. Ay, nasa edad na ay. Ayan, maraming salamat. Sige lang po, manood lang po kayo hanggang dulo. Salamat sa inyong pagtitiyaga sa aking mga vlog. Ayan. Hello, doggy. Hello. Hello.
Madilim because it's night time. Night time for walking. The shadow. Shadow. Bye! Don't forget to subscribe, like, comment, and share. Yes, bye-bye. The end.